So good morning mga paps, ah, welcome back sa aking channel, no. Ah, for today's video mga paps, mag forest hunting adventure na naman tayo mga paps, no. Pero yung dala kong pangati mga paps, si Kulit pa rin, syempre. Yan si Kulit mga paps, oh. Yan si Kulit natin mga paps. So nandito na tayo sa spot mga paps. So bago pala tayo mag-hunt mga paps, ah, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, Uh, shoutout kay Bugoy Hunter Channel. Shoutout. Uh, shoutout din kay Luna Nere o Edgar Respicia from Puan Toril, Davao City. Shoutout. Uh, Thompson Hunter Vlog. Shoutout. Kamukmok Hunter. Shoutout. So yun mga paps, no. Uh, salamat sa pagsubaybay. Uh, hindi man tayo magkakilala mga paps, uh, palagi pa rin yung uh, sinubaybayan yung mga uh, alimokon hunter ko, hunting ko mga paps. So salamat din sa mga solid viewers, uh, solid subscriber. Uh, salamat din sa laging panonood at pagsubaybay sa aking channel, R M Sendong Mix Vlog. So sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit yun na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So dito na tayo mag-hunt mga paps. Dito natin isi-set up si Kulit. Yan. Uh, si Kulit pa rin yung aktor natin ngayon mga paps, no? <laughs> Artista natin. So hindi na natin to patagalin mga paps. Tara tara, let's go mga paps. So mga paps, nasit up na natin si Kulit mga paps. Tabago muna ako mga paps.
So yun mga paps, balahibon lang sa atin mga paps. Sayang mga paps. Hindi ko hindi ko kinuha mga paps kasi may isa pa dito mga paps, oh. May isa pa ditong dumapo mga paps diyan. Kala ko mag-double mga paps. Eh, hinayaan ko na lang. Uh, alam ko na kakapit pa ang pulot natin mga paps. So hinayaan ko na ano. So hindi pala masyadong kapit yung pulot natin mga paps, oh. Yan. Hmm. Ayun, nakawala <laughs> mga paps. Yun. Muntik na sanang mag double catch mga, mga paps. Diyan lang mga paps ang yung isa. So <laughs> yun mga paps. Uh, yung dumapo siguro mga paps yung babae. Yung lalaki, yun ang dito mga paps. Kaya hindi dumapo. Kala ko yung pulot natin mga paps, oh, hindi para masyadong kapit. So yun mga paps, no. Ah, maging wais na yun mga paps. Maging wais na yun mga paps, no. Kasi naanuhan na sila ng pulot. Siguro mga paps, kung nahuli ko yun, ah, papakawalan ko rin yun.